Hello mga ka-idol, samahan nyo pala ako for this video. Lumabas pala ako ng bahay, kaya ito yung makikita nyo mga ka-idol, umuga-uga yung video ko kasi mahirap yung daan papunta sa bayan namin. So ngayon pumunta ako doon sa Buanoy para maghanap ng ulam. At sa wakas mga ka-idol, nandito na po tayo sa Buanoy, Balamban, Cebu. So ito yung maliit na bayan.
Po boy, nagpila?
245. Labo.
Librato lagi.
Mahal lang, sir.
Ah, salang.
Yan na po mga ka-idol, nakabili na po ako ng limpo. O, dyan ako lagi bumibili mga ka-idol kasi masarap yung limpo nila kasi yung nilalagay nila sa laman, may halaman na tinatawag na sangig. Mabango siya mga ka-idol at worth it ang sarap, di ba? Kaysa magluto ka pa at bumili ka pa ng hilaw, magluto ka pa o alanganin na yung oras.
Makikita lang po yan ang
ang Balamban Limpo sa tapat ng 7-Eleven, Buanoy, Balamban, Cebu at unahan sa Unico. Tapos may bakery dyan mga ka-idol, di ko natandaan kung anong pangalan, basta tapat ng bakery tapos tapat talaga ng 7-Eleven. O ayan, di ba nakikita nyo naman kasi may video. O ang hirap kasi mga ka-idol na ano, parang namili yung bituka ko kasi yung ulam ko tuyo tsaka bagoong. Parang kung laging uulamin natin tuyo tsaka bagoong, baka kalawangin yung buto-buto ko mga ka-idol, hindi na tayo makapag-apply ng trabaho, di ba? O kahit walang pera mga ka-idol, bumili talaga ako para masarap yung kain ko sa tanghalian. O yan mga ka-idol, tapos yung ano ko, Ko.
At binigay ko rin bayad ko mga ka-idol.
Mura lang yan mga ka-idol, 245 kaysa ano mga ka-idol na hilaw. O ayan, pagkatapos nakarating na ako sa bahay at kumain ako mga ka-idol. Ang sarap talaga mga ka-idol kasi o tingnan nyo yung laman-laman niya, may ano yung durog na halaman, yung tinatawag na sangig. Masarap kasi mga ka-idol at sangig mga ka-idol kaysa tanglad yung ilagay sa limpo.
Mabango talaga yung
Di ba? Ang sarap ng kain ko talaga mga ka-idol. Kasi minsan nakikita nyo yung post ko, yung ulam ko bagoong, tuyo, di ba? Pag tuyo, oh, kalawangin yung buto-buto natin. Kailangan umiwas tayo minsan kasi nag-apply tayo ng trabaho para umahon tayo sa kahirapan. O, ngayon mga ka-idol, di ba ang sarap? Tapos balat,
So yung gustong bumibili mga ka-idol, so punta lang po kayo doon sa Balamban Limpo, nandyan lang po sa tapat ng 7-Eleven. O di ba? Tikman nyo muna mga idol bago kayo magsalita kung anong lasa. Bye-bye!